Guys, oh. Tanungin natin. Ate, magkano dito? four thousand guys sa Reno. Yung Oppo A fifty-three, three five mga idol.
Ah, brand new yun, oh.
Etong S, three five. Yung C thirty-three.
Brand, mga brand new yan. Yung mga
Magkano po yung Y eleven? two five. Ay ma'am, shout out sa'yo. Ito po namang mga ganyan nyo po. two hundred mga idol, oh. Oh, sampa kayo. Thank you po sa inyo.
mga batang wala pa Okay.
Ma'am, shout out dyan.
So, dito naman tapos mga
Shout, shout, shout out.
good morning.
<laughs> Oh, shout out dyan, mama.
Ah, good morning sir. Sorry po ng mga
Oh, dito rin kayo pumunta guys pag kailangan nyo ng mga duct tape, electrical tape, no. Dito na kayo.
ah, yan, maganda. Sa mga ano door lab, no?
Yan, may mga doorknob. Sa mga doorknob, one eighty.
Yan, oh. Hindi, two hundred, two hundred lang.
May two fifty.
two hundred, depende sa klase, one eighty.
Yan. Oh, depende sa klase yan mga idol. Thank you po.
Salamat. So, yan.
one fifty lang mga idol.
Short.
Ang ganda to, no?
two hundred sa jersey.
two hundred lang jersey, no? Buhay na buhay ang kulay.
Grabe, oh.
Talagang brand na branded.
Oh. Iba-iba yung kulay mga idol.
Ito ang ito ang duma ito yung ano diyan.
Oh. Mga sombrero.
Tag isang daan lang.
Mga boss, one hundred lang mga boss, oh.
one hundred guys sa mga sombrero.
L A one hundred lang to mga idol ha.
one hundred oh.
L A, Lakers, South Lions, ayan, Raiders, Marines, forty-niners, oh.
Yan oh, one hundred lang oh. Oh, Lion, Marines, Mariners. Oh, yan.
Ayan mga boss ha. one hundred lang dito yan.
Oh, grabe oh. Adidas oh.
PlayStation nine, PlayStation two.
Pansumba. Oh, yan oh. Mga sapatos mga idol.
At may mga accessories pa, twenty lang oh.
Oh, twenty lang oh.
twenty lang oh, twenty, twenty.
Saan pa kayo? twenty twenty lang.
Ayan. twenty, twenty lang. Tignan nga. Kung mahihilig ka sa jersey mga
Yan.
Oh, pag mayayamanin talaga yan, boss.
boss.
Oh, pangyayamanin yan.
Ayan. Marami dun eh. Hindi lang tayo makapasok mga idol.
Dol, thank you dyan. Salamat.
Ang dami dun.
Okay, uli. Yan oh.
U S B Transformer.
Oo. U S B. Magkano bili mo?
Nakalimutan, seventy.
seventy oh. Grabe oh.
<laughs> Sandaan, tinawaran ko.
Galing ah. Transpo.
Sabi ko, okay ba yan?
Oh.
Okay yan. Palagyan, pakargaan ko raw. Pakargaan ko ng ano.
Oh, kargahan mo lang no. Lupit yan. Kakaiba, kakaiba.
<laughs> Ano pa iba na kay misis eh.
Oh, shout out dyan ah. Okay.
Yung mga nabili ko pan-display. Mga collection ba?
Oh, ang dami na binili sir ah.
Pang collection.
Nangungoleksyon to eh, nangungoleksyon eh. Oh, shout out.
Uh, ingat, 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 ingat mga vloggers.
Oh, ingat, ingat ah. Oh, thanks.
Kita ko si Gangga, andun din eh.
Ando sa ito muna kami. Kay Boss Arnold.
Abot ng Batangas yan.
Pag dinala sa
Ayun. Pagdadali mo doon. Yan, two five.
original Sony.
Oo, mga ano, no. It.
Tapos itong nasa baba mo,
Ito, ito mga speed.
Ito, apat na piraso, Panasonic. one five na lang.
Okay. one five na lang.
one five apat na piraso. Original Panasonic
Lalo yung camera
Oo.
mga boss.
mo kay ano, no? Sobrang, sobrang linaw. Bago ba yan? Bago?
Oh.
Bagong cellphone? Ah, bago pala eh.
Ayan mga boss.
Ano na to?
May bawas. Ito, dito tayo sa malaki.
Ito, ito magkano?
Ito, two eight, two five na lang.
two five na lang.
Ito, isang set, limang libo na.
Kasama na yung dalawang yan sa baba.
Blu-ray, Blu-ray, amplifier, price speaker.
Magkano?
Ah, sama na lahat.
limang libo na lang.
lima libo.
Set na mga boss.
So, set na yan. Set na.
May meron pang original na remote yan, ha? Remote yan. Blu-ray, Blu-ray.
Blu-ray. Yan, five thousand lang, no, mga idol. Doon isang set na yun. Dalawang speaker, saka dalawang ano.
Ito yung ano dyan.
Ito yung pambato dyan.
Pambato dyan yung motor.
Oo.
Binibenta mo ba?
Isa, nakuha na eh.
Naku, yung namin nakaraan. Nakuha na yun.
Nakuha.
Oh, iba naman to.
Ito, bago to, bago.
Oh, bago.
Bago to, ay bago to.
Nakuha yun, number twenty-five lang. Ito, forty.
Ah, forty.
Yamaha.
Yamaha mga boss.
two thousand fourteen, no? F C sixteen one five five C C.
Ah, first owner.
twenty twenty-six. Pangalan ko yan.
Contact. Ito yung contact number mga boss.
Oo, yan ang contact number, oh.
Ayan.
Oh, yan, pag need nyo ulit ito, oh, mga idol, oh. Yan, oh. Bago na naman to, Yamaha.
Tapos
Yamaha F C sixteen one five five.
ayun, malinaw ah.
Oh, yan, registered siya, guys, no?
No.
Till January twenty twenty. twenty-eight. Tagal pa pala to.
Tagal pa.
First owner, no, mga idol.
January twenty twenty-six. First owner o O R C R.
Oo. O R C R, oh.
Ayan.
one five five C C. Diyan, Boss Arnold, ah.
Ah, baka, baka, baka maunahan kayo, tawag lang agad zero nine five zero, two three seven nine five five one.
Yon. Oh, yan guys, sa mga may need nito, no.
Para pagka ni, nigo pa naman, negotiable pa naman.
Oh, negotiable pa lahat to, no, mga ano na to. Oh, yan, punta na kayo dito, oh. Yan, thank you, Boss Arnold, ah. Yon. Boss Mina, good morning. Good morning, good morning dyan.
Dami nyo ah.
Oh, apat kami.
Mukhang may
Asan ano mo? Yung dumundong ka pa rin. Papahinga lang dyan. Mainit.
mainit pare.
Oh, palagi ka nagla-live, ah. <laughs> Nanonood tayo dyan. <laughs> Thank you po. Hey guys, mga takip ng kasirola.
Yun po yung mga, mayroon po
Magkano?
Mura naman, one fifty.
tayong vendor dito sa mga
Mura.
one fifty.
prutas, no?
Mura, one fifty lang blender. Oh.
one fifty.
Blender.
Yes po, sabi ni Mang Iba.
Gumagana po yan, bumabali-bali pa daw yan, no?
Ay, ah, ayos, oh.
Oh, galing ah.
Oh, galing, di ba? one fifty lang. Saan ka pa? Dito sa Buraotan ng Carmen Planas po mga guys, napakamura po mga presyo po mga about mga nakalatag.
Oh, yeah, one hundred fifty lang.
Oh, shout out po kay ano. Lahat mga subscriber na
Oh, hey.
Hey, katropa, good morning.
eh. Si ano, pumunta kayo sa akin, oh.
Nako, nakalimutan na oh.
Uh,
Bornax T V, suportahan natin.
Magpapalaki ng grasas si madam, ah.
Bornok T V, idol.
Yan.
Dami mga boss.
Oo nga. Dito, sir, magkano? seventy. Ay, hello.
seventy lang.
Oh, shoutout kay ate.
seventy lang, oh. Maliwanag na.
seventy, may ilaw ka na, no?
So, mayroon meron guys mga ano, yung mayroon tayong mga dito.
Maliwanag to.
Paliliwanagin na ang bahay niyo.
Oo, paliliwanagin ng bahay niyo
Pili lang to. Magkano
Talagang
dyan.
dito?
seventy pesos.
Halimbawa, try twenty.
seventy lang. Oh, mga battery, oh.
Oh, twenty twenty lang daw sa mga ano ha.
Rechargeable battery.
Oh, rechargeable battery.
Tayo lang magbibili ng ano, battery.
Dito, sir, magkano benta mo? twenty ang isang piraso. twenty ang isang piraso, mga idol.
twenty pesos, one
Oo, twenty pesos, no?
So yan, itanong natin. So live po tayo dito sa ano.
piraso.
Yan, oh.
Boss, magkano lang ang binta nitong ganito, boss? one hundred na to. Okay naman to, boss.
one hundred lang mga boss.
Headphone, headphone.
Oh, Bluetooth headphone.
Oh, Bluetooth headphone, one hundred lang.
Oo, one hundred lang, no?
So mayroon naman tayo sa mga mic dito. Bluetooth mic, no? Magkano naman to, boss? one hundred din daw
one hundred lang.
one hundred din.
po to. So mag-interest naman kayo bumili
Maganda yung kulay.
Maganda yung kulay, ah, kakaiba.
dito sa Carmen Planas, may Tondo pa sa dulo mga guys. Marami din nakalatag dito.
Eh, yung balot ng ano, manubela.
Tama na ikaw, driver ka ba?
Oh.
Narito naman yung binadrive mo eh. So magkano naman to, boss?
<laughs>
O, isang daan lang to. Mga driver dyan, shout out sa mga driver ng mga jeep dyan, ha.
one hundred. Ah, pa one hundred lang lahat sa kanya.
O, sa mga cover lang ng mga handle ng mga jeep, one hundred lang, negotiable pa.
Sasak oh, sasakyan. one hundred.
May, may bibigay pa kapag tumawad ka, mga one hundred ten.
Oh, one hundred ten.
Kailangan wag na tumawad.
Huwag na tumawad, one hundred lang, tatawaran pa.
<laughs> Oh my God.
Makulit ka Tony Vlog talaga.
<laughs> Ay, shout out yan.
Pinapawisan si Tony Vlog. Maraming salamat.
Ibahin mo si Boss
Yan
Yan ha, mga ano
Tony.
mga guys, so dito tayo sa mga latag, no?
guys, oh. Yung kapote,
Yun o, yung
Dito tayo.
kapote, oh. Kapote yan ate.
Ako, entertain tayo. Sa kapote natin, boss, magkano?
Magkano? Two, ah?
two fifty po yan.
two fifty.
Terno na. Terno.
Pants saka ano niya, pangitaas, no? two fifty mga idol.
Huwag na ka bumili. Alam ko, ano, ano mo mangyayari sa'yo dyan? Para kang dinamitan ng drum.
<laughs>
Ang laking size, pre.
Malaki. Oh. Oh, yan. Pwede yan sa mga nagmumotor.
yan, mga motor, bike,
Oh, yan. Pwede yan kay Tony Vlog.
O, dahil baka naghanap pa kayo sa mga handle nito, nag, nag, nagpa-vlogging kayo.
two fifty lang, no? Isang set na.
Sa ito, magkano lang to, boss? Magkano binta mo to?
one hundred.
O, fifty lang to.
Oh, fifty lang.
Handle ng ano, ha?
Stick.
Nag-inter lang. one hundred.
one hundred.
one hundred lang din.
Oh, grabe, oh.
one hundred lang din to, madam, ha?
Oh, panglinis.
Mura pala dito mga boss.
Uh, sa mga viewers
Panlinis, oh.
one hundred, one hundred lang.
natin.
Map, oh.
Oh.
Map ba yan, boss?
one hundred lang.
Map?
Map, map.
Map. Map ng sasakyan yan.
Oh. Ah, uh, oh, pwede rin
Pwede, oh.
Sasakyan.
sa mga upuan nun, sakyan.
O, buwan yan.
Pwede.
Pwede, no?
Yan. Magkano?
Magkano?
Power twister. Oh, magkano? Hanggang two hundred power twister mga idol.
Hanggang two hundred negotiable pa. Alas price na nga po. Oh, may may ano.
Oh, di, di, oh dito. Oh, dito naman tayo, dito.
Yung bag, yung bag na may relo.
Bag na may orasan.
Oh, sige, ay.
singkwenta lang oh mga idol oh.
Bago ah.
singkwenta lang oh. Oh, kakaiba, kakaiba.
Bag? Oh, bag may may orasan ka pa.
Oh, singkwenta lang.
Bag na may orasan ka pa.
Oh, may orasan pa. Nakikita ko nung oras na no.
Oh, doon tayo sa kasino, kasinola pa mga guys.
Oh, sa mga kasirola. Ha?
thirty? Ah, fifty lang.
singkwenta. Wow, may kasirola na kayo, singkwenta pesos.
Yan, huwag na masyado tagalin. Dito sa mga tools naman, tools naman.
Oh, eto sa mga tools.
Magkano yung isang piraso? O, depende.
Depende.
O, dapat ka sa malaki.
Oh, katulad nito.
O, isang daan.
Sandaan guys dito. thirty yung ano niya.
one hundred lang.
Oh, wow, sampa kayo. Oh.
Dito tayo sa mga sasakyan.
Oh, dito naman tayo.
eight hundred yung malaki daw, boss.
eight hundred yung maliit.
six hundred.
six hundred sa maliit, sa mga jack na yan.
Yan, doon mga... Uy, may mga tools pa para update sa alam natin sa mga viewers natin.
Oh, yan. Oh, may, may ano, yung warning device.
Was ano?
Warning device.
Warning device, magkano, boss? Warning device.
Warning device.
one fifty.
one fifty.
one fifty lang mga boss.
Oh, yan, one fifty lang mga boss, ha.
Oh.
Early warning device.
Early warning device, no?
Yun, doon, doon sa mga tools malaki. Kahit wala tayong sasakyan, update price lang naman tayo.
Hmm.
Oh, pumunta naman kayo dito kay Boss Hapon.
Ay.
Si Hapon daw. May Hapon daw tayo mga boss.
Yun.
Yan.
Ako lang yun, hindi naman kayo kasama eh.
Ayun pala.
<laughs>
Pogi ka ba?
Tony Vlogs lang pala eh, no?
Oh, yan, oh. <laughs> Oh, yan.
Joke lang.
Joke lang.
Makulit.
<laughs> Tony Vlog, oh. Oh, guys, sa mga may need nito, oh.
Lilingon pa sila? Akala sila tinawag.
<laughs>
Ayusin mo kasi, Boss Hapon. Oh, ayusin mo invite.
Oh, invite mo kasi, invite mo. Oh.
Pogi na naman yan. Oh, pogi mo yan.
<laughs> Ay, good.
Alright. Ang kulit, no?
Alright.
Oh, yan, tuloy-tuloy tayo mga guys dito, no?
Oh, go. Thank you dyan. Thank you, Boss Apon. <laughs> Hey, good morning, good morning, sir. Ingat po, ingat po, ah. Ah, si sir, dumaan, subscriber natin. Par, good morning. <laughs> Oh. Magkano, magkano?
Mga nakalatag po rito sa mga...
five hundred. Mga original na mga pants, mga idol, oh.
Uy, may mga sapatos dito, oh. Sulit yung mga sapatos dito, mga ano to, branded po to mga guys.
Dickies yun, idol.
Ano na? Boss, magkano to, boss? three fifty lang to mga guys, oh. Yan, oh.
three fifty.
Okay pang condition to mga guys.
Nike.
Oh, Nike, pwede pa naman pang laro to, to pang pormahan to mga guys.
Oh, yan, ah.
Oh, three fifty lang, negotiable pa.
Itong ganda oh.
Oh, sandals, original.
May malaking paa oh. Idol.
Original na ano to eh, sandals.
Magkano daw yan?
Ayan. Oh, six hundred, three hundred, six hundred, six hundred.
Oh, yan. Uri, eight, eight, eight hundred, six hundred.
Oy, oh, mayroon naman tayong mga plancha rito, no?
Oh guys, six hundred yan ha.
May mga plancha po to.
Kyowa.
Magkano?
two hundred lang, Kyowa.
Oh, two hundred lang daw mga plancha po rito. So, gold pa naman din po.
Magod yan. Solian tayo ng bayad.
Yo, may sombrero pa tayo na ano, Puma, magkano po yan, boss?
Oh, Joe, puma mo yan, Joe.
Magkano? Ha?
two hundred.
two hundred.
Puma.
Puma patay.
Mga patay. Yan oh, two hundred. <laughs> Yung ganda.
two hundred, one hundred?
two hundred.
two hundred daw.
two hundred. Oh, sabi ko. Boss, thank you dyan.
Mayroon pa tayong mga vintage doon na bago.
Bag.
Yun, oh. Maganda rin yun, oh.
Hmm, bag yun.
Ah, kulay brown po.
Oh, sa mga may need nun, no?
Ayun ang vintage, oh. Maganda yun, oh. Saan? Yun. Ah. Boss, magkano yun? Yung kulay brown na bag? one fifty. Oh, one thousand five hundred lang.
one fifty.
one thousand five hundred. one fifty lang daw po.
one fifty. one fifty, one fifty. Bota. Pambata.
Oh, bota pang bata, magkano po? Oh, shout out po sa mga ano viewers natin. Oh, yan, mga bota pang bata, mayroon po rito. Ah, one hundred lang daw po.
Hmm. Oh, yan. Ang dami dito, mga idol, oh. Taker.
fifty.
Ta taker.
Tagal mo. Ito naman guys.
fifty.
Ito, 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 yung malaki.
Yung planggana.
Yun, planggana daw na puti. Magkano yan? one hundred.
one hundred.
So ito po, malam, malam, mag-interest po kayo na, na uh, planggana po, mga stainless po.
Oh, one hundred.
one hundred lang po, negotiable pa ang presyon.
Oh, one hundred.
So mayroon naman po tayo dito, uh, oy, may pangano tayo dito ba ito? Magkano to boss?
Tumbler.
Sa pwesto, isang daan, singkwenta na lang.
Ay!
Oh.
Isang daan, fifty na lang dito, tumbler po.
Grabe, oh.
Yan.
Grabe.
So mayroon man tayo mga short dito.
May. Oh, pants, mga pants, short pants.
Magkano naman to, boss? Okay, okay. Oh, shout out po kay Kuya, no?
Oh, kay kuya po.
So mura, murang-mura lang to. Magkano?
Magkano, magkano?
Magkano?
Facebook mo! Last man tsaka walis kung saan nagwawalis.
Magkano po?
<laughs>
Yan, magkano? Magkano yung pang-wallet natin?
Ah, sandaan na lang, naka one year warranty tayo.
eighty na lang. One year warranty pa, no?
Yun. <laughs>
Ang ganda, no? One year warranty.
One year warranty, ha, mga idol, ha.
Oh, yan, mga sandal, mga ano.
Dito, dito, magkano? Ano yan?
Kaya iba-iba presyo.
Ah, iba-iba.
Ber, saan galing yan, Ber?
No, two fifty.
Uy, uy, bago. Dali. fifty lang.
Sandaan.
O, tatlo isang daan. Grabe, ah. O, isipin mo, fifty pesos lang mga guys, oh.
fifty na lang. Tatlo one hundred sa mga lagare, mga idol, oh.
Oo, mura, ah. Bago lang to, nabasa lang daw.
Mm.
Bago. Mukhang bagong hasa pa, oh.
So, tatlo, tatlo sandaan.
Basahin lang para matanggal yung ano.
Oh, yan. Mura na, magkano isa?
Oh, grabe.
fifty. O, tatlo isang daan, saan ka pa?
Tatlo sandaan, fifty isa.
Murang-mura, no? So, shout out po, kuya, okay lang?
Lagare. Shoutout kay kuya.
Oh, shout out po si kuya, nagbib...
Walang problema.
Oh, yeah, shout out po.
Hmm, yan kay kuya.
Ay, hapon yata to.
Oh, lahi nga punto.
Hapon? Lahi? Ay, hindi. Ay, kasi,
May lahing inchik eh. Singkit, singkit, singkit.
Lahat naman tayo may lahing
<laughs> Ay kuya, shout out yan.
okay.
<laughs> Ah, si kuya oh.
Yan, good morning po. Ayan, so shout out po kay kuya.
Oh.
Palamig. Yan.
Walang higa.
Okay, good morning po. Yan, tuloy-tuloy po tayo mga guys.
Ay, good morning.
two hundred lang.
two hundred lang, pwede pumunta ng Singapore, pwede pumunta ng Japan.
Hello, shout out. <laughs>
O, pwede Japan.
two hundred.
two hundred lang.
Talagang dalawang daan.
Grabe, maleta oh.
Okay pa naman yun, te.
Sa gustong magta-travel, no?
Okay, okay yan.
Okay, okay pa daw mga.
Pwede nga makapunta ng Japan tsaka Singapore eh.
Oo, two hundred lang.
Dalawang taon na nga sa akin yan eh, nakatabi.
Tibay.
Boracay pwede pala.
Oh. Tibay.
Boracay pwede rin.
Pwede, pwede.
Oo, dalawang taon na nga sa akin yan eh. Nakatabi lang yan sa baol ko eh.
Yan, shout out po kay ko ate, ha, no? Yan.
Yan, shout out kay ate.
Original yan, ayan, may tatak oh.
two hundred lang.
Urban. O, pati yung ano, may tatak oh, Urban.
Okay, okay pa.
Urban.
Okay.
two hundred lang.
one hundred lang mga boss.
So, kung naghanap po kayo sa mga vintage sa mga kamera natin, magkano binta po ito, te?
one hundred na lang.
three hundred lang daw ito, mga pang, ano lang ito, mga vintage po, ha.
three hundred.
one hundred lang.
three hundred lang.
one hundred?
Pero negotiable pala.
one hundred.
one hundred?
Ah, one hundred plus, sorry po.
one hundred.
Sorry po, ma'am.
Kasi bibilan pa nila yung mga battery.
Madam. one hundred lang daw pala.
Ang battery ng mga
Yan, may
Kailangan ng ano,
diferensya niya, no?
pambata tayo rito.
hahanapan ng battery.
Pero kung may maraming battery na bibili, ang dami na nabili dito.
Balisong, seventy lang. Balisong dito mga boss.
May mga bumibili niyan yung mga nangungoleksyon.
Oo, pan-display, no?
Mga,
Thank you dyan. Hi, kuya. Good morning.
tapos,
Mga sapatos, kuya, oh.
pang C eighty, oh.
Dami.
Ito, origi- original to.
Oh, yan. Sa mga nagagwardiya, no? Yan, oh. Yan, shout out kay kuya.
Dito mga boss, may mga t-shirts, oh.
Oh, dito t-shirt, oh.
Ducati, oh.
Ducati, guys, na t-shirt, oh.
Mali.
Sir, sa'yo to, mga t-shirt.
Ha?
Sa, sa inyo po. Magkano po dito?
Saan ba yun?
Ito mga t-shirt na yan.
Nawawala yung
Ah, wala yung may-ari.
May-ari? Ah, wala yung may-ari.
dalawang vendor.
Wala po yung may-ari mga boss.
Sa akin lang dito.
Ah, dyan lang po sa inyo.
Oh, dito sa lugar na to. Pero kan, pare-pare interview ni Kuya Lakay.
Wala daw yung...
Kilala niyo ba si Kuya Lakay, vlogger?
Oo, kasama namin, kasama namin.
Oo, oh, yun. Oo. Siya kilala ko, kababayan ko siya eh.
Oo, kababayan niyo po.
Oo, ito ang lugar ko. Kasi mga apat na ispan yan eh. Iba-ibang may-ari.
Ah, iba-iba.
Kaso nga lang. Oo, kaso nga ang problema.
So, dito sa inyo po.
Oo, ito, itong lugar na to. Hanggang dito.
Hanggang doon.
Oo. Problema, yung mga naglakwatsa.
Oo nga na, oo na.
Oo, nagsilayas yung mga kwan.
Oo, mainit na daw kasi.
Oo.
<laughs> So, may ganun na. Oh, guys, oh. Mga sapatos, oh.
May mga t-shirt dito mga guys, oh.
Oh, yan, oh. Mga sapatos, no? Yan, oh. Yan, sa mga may need na mga sapatos, no?
Ayan.
Punta kayo dito sa Carmen Planas, no?
Second hand pero magaganda.
Yan, oh. Ito naman mga ano to? Balloon. Mga balloon. Dami. Batman, no?
Guys, ito, oh.
Oo nga.
Yung pala, oh.
Ayun, guys, oh.
Dito tayo mga boss.
Pambata lang, ha, pambata. Ah, pang bata.
Bargain, oh, bargain.
Ito mga ganito.
Hi, sir. Good morning.
Kasama sa pambata, tama to sir.
twenty rin.
twenty.
O, twenty doon pambata.
twenty.
O, yung
Pambata.
Ano yun ha?
pambata.
Hindi magandang ano na, ibig sa seconds lang.
Ah, ganon.
Pambata, oh.
So, mga uniform.
Yung uniform ko one fifty.
one fifty, guys, sa mga uniform.
one fifty sa uniform.
Mga pants, no?
Ang polo shirt ko one fifty.
one fifty.
Ah, one fifty. Ayan.
Ducati.
Ayan, oh.
Oo, Ducati. one twenty naman dito.
ah, one twenty ito sa mga large.
one twenty, guys. Ducati ang ano niya, no?
Okay, tapos napapansin tayo branded.
Tatak niya. Mga, oo.
Izod mga boss.
I S O, I S O sir.
Izod.
Ayun.
one hundred yung I S O ko.
one hundred yung Izod mo.
Ito yan.
Yun. What, magkano po doon?
one hundred. one hundred.
one hundred mga idol. Ang dami nito oh, mga idol oh.
Oo.
Yan, may twenty yung halaga, no?
twenty, yung pambata.
Pambata, may one hundred.
one hundred.
Oh.
Depende sa brand.
Oh, depende sa brand. Thank you kuya. Salamat po dyan.
Ito po ito, sa dulo po ng Carmen Planas po. Mga latag.
Yan, shout out tayo dito.
Iba't ibang mga nakalatag po.
Mike,
Ito halo-halo rin po mga
Ang dami.
gaming
Oo.
segunda mano po mga nakalatag po.
accessories. May napapansin tayong bag din, medyo
Mm.
Yung mga balon po, no?
magandang tela. Ito, balon, toys.
Pambila na rin yan, no?